네, 앞으로 가시고요. 다시 한번 두 분에게 박수 부탁드리겠습니다. 네, 의장님 수고하셨습니다. 네, 다음은 황교안 국회의원님께서 모범 자원봉사자에 대한 표창이 있겠습니다. 호명하는 시청자께서 무대 앞으로 올라오시기 바랍니다. 이석봉님. 네, 앞쪽으로 자리해 주시고요. 표창장 이성범 기여는 평소 투철한 봉사활동으로 지역사회 발전을 위해 헌신하였으며 특히 다문화 가정을 위한 다양한 봉사활동에 적극 참여하여 사회 모범이 되었으므로 제17회 스승의 날을 맞이하여 표창합니다. 2024년 6월 1일 국회의원 홍기원 축하드립니다.
Muna.
30 na rin.
Maaga pa.
Sayang yung 3 points natin.
Oh, okay lang.
예. 같이 찍으셔도 돼요.
Wala tayo ba?
Okay lang yan mga Lord.
예.
Sinakyan natin yun. Hindi tayo nadali.
자, 우리 황교안 국회의원님과 함께 사진 촬영합니다.
Pero komportable lang ako kasi ang alam ko talaga 11.
여러분들 축하의 박수 부탁드립니다.
11 a.m. Nakalagay doon sa ano nila eh.
자, 다음은 이병진 국회의원님께서 모범 자원봉사자에 대한 표창이 있을 텐데요.
Yung pala 11. Dapat dumating 11 nandito na pala.
김우영 센터장님께서 이병진 국회의원님을 대신해서 도움을 좀 부탁드리겠습니다.
Dapat kung gano'n sinabi na lang sana nila 9 p.m., 9 a.m. Nandiyan na lahat, assemble na.
호명하는 시청자께서는 무대 앞으로 올라오시기 바랍니다.
9:30 daw yung sabi kanina ng siya.
황갈리나님.
9:30 daw. Kahapon sana yung nagsabi na 9:30 pala ang ano natin. O di, maka-aware tayo.
네, 앞쪽으로 서주시고요.
Ba tayo kasi
표창장 황갈리나 기여는 평택의 봉사활동을 적극적으로 수행하여 평택의 고려인들과 지역사회 내에서 고려인들과 끊임없이 노력하여 모범이 되었는가 표창입니다.
Yung sa Erbon, shoutout sa iyo mga chinggo. Shoutout ka naman dyan, pre. <laughs> Limuel. <laughs> Shoutout naman dyan.
2024년 6월 1일 국회의원 이병진 대동 축하드립니다.
Shoutout, pre. Nandito kami ngayon sa ano, Pyeongtaek. Dahil sasali sana sa ano, 3 point contest, kaso pagdating namin dito tapos na yung 3 points contest.
네, 축하드립니다. 센터장님 감사합니다.
<laughs> Kaya ano, ikot-ikot na lang tayo dito mga Lord.
네, 다음은 김우영 국회의원님께서 모범 자원봉사자에 대한 표창이 있을 텐데요.
Dahil ano, nahuli kami nang dating.
김은정 국회의원님을 대신해서 체육센터장님께서 수고해 주시겠습니다.
Ang tagal ng sinakyan natin, pre. Ano ngayon?
ITX
ITX. Sobrang tagal pala ng
호명하는 시청자께서 무대 앞으로
3 hours.
ITX.
올라오시기 바랍니다. 시간도 영희님.
3 hours galing sa ano, Dongdaegu. Dapat sana ano, KTX oh, SRT.
Oh, SRT, KTX.
Dongdaegu pa kasi, tas papunta dito sa ano, Pyeongtaek.
네, 앞쪽으로요. 표창장 홍목토 여포 기여는 평소 투철한 소신과 책임정신으로 공동체 활성화와 국민 증진에 헌신하셨기 바랍니다.
Malayo masyado. Di namin inabutan yung ano, yung
고려인기업 봉사활동을 통해서 사회화합과 지역발전에 기여한 공로로 표창합니다.
mismong event na 3 point shooting. Kaya pasyal-pasyal na lang kami dito sa ano, Pyeongtaek para maaliw naman kami.
2014년 6월 1일 국회의원 김목호 대동 축하드립니다.
Yan, papasyal ko kayo mga lods dito sa ano. Parang ano to eh, fiesta.
네, 감사합니다.
Iba-ibang mga lahi dito mga lods. Oh, yan oh.
자, 이렇게 표창 수고하셨고요.
Yan, ibang-ibang mga lahi yan mga lods.
자, 이제 기념식 마지막 순서가 퍼포먼스 제작 시간이 있습니다.
Myanmar, mga Nepal.
내빈 여러분들께서는 무대 위로 올라와 주시기 바랍니다.
Yan.
네, 내빈분들께서는 무대 위로 올라주시고, 예.
Daming tao.
자, 이제 기념식 마지막 순서 퍼포먼스 제막식이 진행이 될 텐데요.
Yan mga lods, ang daming tao dito sa Pyeongtaek mga lods.
자, 내빈분들께서는 무대 양옆에 있는 줄이 있습니다. 네, 그 줄을 준비를 하면 그 줄을 잘 잡고 계시면 됩니다. 네. 자, 줄을 잘 잡고 계시고요.
Iba-ibang mga booth. Yan.
네, 양쪽으로 돌려주시면 됩니다. 자, 그리고 대기분들께서
Yan. Iba-ibang bansa dito mga lods.
들어오시면 앞으로 가주시겠습니다. 네. 자,
Cambodia, China, Nepal.
제가 하나, 둘, 셋 하면 줄을 좀 더 이렇게 해주시면 되고요. 네. 준비해 주시고요. 하나, 둘, 셋! 네, 다양한 문화가 살아 숨쉬는 세계인의 도시 평택 나왔고요. 그리고 여러분들이 보시는 오른쪽에는 문턱 없는 복지, 희망 있는 평택.
Okay lang yan mga lods.
Yan o, Gent BO, mga ano din yan.
네, 여러분들 박수 부탁드리겠습니다.
Ano?
Para sa mga ibang ano lahi. Palagi ko rin yan nakikita sa TikTok.
Ah, lahi, mga ano, ibang ano din yan.
Ibang lahi.
Ayan oh, mga ano. Ayan dyan. Tambol.
자, 이제부터 90초의 세계적 개막식을 모두 마치게 되었습니다.
Iba-ibang lahi dito mga lods.
문화를 보여주는 눈빛 예정되겠습니다. 마지막까지
Cambodia, Thailand,
G-Money Transfer. Yan yun, no? G-Money. Philippines.
Philippines. <laughs>
Ano? JB Bank.
Utang na naman to ha, JB Bank.
Ito naman, parang diyan natin yung madadali yata.
Ayan. Diyan banda yung 3 points mga lods. Yun oh, may nagti 3 points. Kaso wala na, hindi na kami nakasali sa 3 points. May Vietnam, Nepal, Korea, Ayan, ano po to, ma'am?
Pansin ko na kayo.
Sa JB Bank po.
JB Bank pala to. Ano to, ma'am?
Oh, meron to.
Ay, ano to?
Baby Bank.
Si Pilio <laughs> sa toothpaste.
Ay, si Pelio. Kala ko cash eh.
Ah, bibigyan kita ng cash pag nag-ano ka.
Di pa na ano yung utang ko sa JB Bank.
Ha?
<laughs> Hindi pa na ano.
Maganda po kayo sa personal kaysa
Ay! <laughs> Kayo talaga. Ingat kayo.
Sige po, salamat.
Sige po, thank you. Contact na lang kayo kung utang kami. <laughs>
Pagka mautang kayo, kumanta kayo sa akin. <laughs>
Sige po, sige po. Ayan, wala na. Tapos na yung 3 points.
Ito lang yata yung pinunta natin dito.
Ayan. Yun na, mga giveaways na lang yung nakuha namin dito mga lods dahil tapos na yung 3 point shooting na palaro. Hindi namin naabutan.
Salamat na lang dito.
Dito, tas may ano kami, may G-Money, may hand pass.
Sayang naman, naka-ensayo kami.
Ayan o yung Pilipino, magpe-present pa sila.
One year. 1 year namin itong hinihintay. 1 year namin itong nag-ensayo.
Oh.
Tapos pagdating dito, late lang sa event.
Ayan o, Philippines.
Flat naman nun.
Philippines, ano, delegate yan sila. Sumasayaw sila ng ano. Ano yan, tinikling. Yan yung 3 points. Tapos na. <laughs> Hindi na nakasali sa 3 points.
Ayan, hindi nakasali si Boss Edison.
<laughs> Uwi na lang siguro kami nito mga lods dahil ano, tapos na yung 3 points.
Ayos ah.
<laughs> Hindi na naabutan yung 3 points.
Ikot pa tayo.
Pasyal-pasyal na lang, ikot-ikot dito.
Ay, hindi. Wala na rin sa dagat.
May mga ano pa naman, may mga event pa naman na hindi pa tapos yun. Magsasayaw. Siguro mamaya uwi na kami para ano, makapahinga na. Kasi sobrang layo ng ano. Dongdaegu dito, mga ano pa, 3 hours pa galing dito sa Pyeongtaek. At least kahit pa paano ano, nakapasyal dito sa ano, Pyeongtaek na ano, malapit na lang ito sa Seoul. Kasi puro Daegu lang kami. Ayan, salamat sa inyo mga chinggo. Next time ulit, Seoul tayo, Busan. <laughs> Yan, shout out next time, next ano, adventure.
Wala na.
Kasi natapos na yung ano, <laughs> sunod na, natapos na yung 3 points.
Sunod agad. <laughs> Isang taon mo ba namang pinag-ensayuhan?
Ano, isang tao, no?
Tapos pagdating dito, wala lang.
Tapos yung biyahe natin, 3 hours galing Dongdaegu. 3 hours yun.
1 minute lang, nawala na yung pangarap ko sa buhay.
3 hours galing Dongdaegu, wala na, hindi naabutan.
Diba? Paano mo nasabi yan?
<laughs> Next time ulit sa Busan, Busan Adventure.
<laughs> Bigla lang naglaho ang lahat-lahat.
Ito sa Pyeongtaek to mga lods. Ang ganda rin ng Pyeongtaek. Marami ding ano.
Shout out dyan sa Davao, Cebu, Mindanao, Luzon, Zamboanga.
Lego game. <laughs> Yan, Bisaya. Saka ano, Mindoro. Si pareng ano.
Doro, mga mangyan.
Ah, yan, kamangyan. <laughs>
Oo.